Yun mga kateknik, oh, tingnan mo, nadulas na nga ako. Yan, malapit na kami sa bahay namin. Nakikita niyo yun. Hindi niyo pa makita kasi malayo pa. <laughs> Abo, oh. Oh, sumabit! <laughs> So yun mga kateknik, uh, good morning ano. Ngayong umaga ay uh, maganda yung panahon. Parang nawala na si Bagyong Quinta. Ang gagawin ko ngayon ay uh, maghanap ako ng magugulay. Pupunta ako dun sa lupa namin sa baba kung ano yung makukuha nating gulay doon. May mga tanim din kasi doon eh. May mga tanim kami doon. May nyog, may mga saging, kung ano-ano. Tingnan natin kung ano yung makukuha natin doon. Tapos yung nagbabantay doon ng lupa namin, yung tiyahin ko, may tanim din siyang mga kamoteng kahoy.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
So yun ang, ba, yun ang ano natin, baka makuha natin gulay, yung kamoteng kahoy. Yung talbos kasi nun, ginagawang gulay. So tingnan natin kung may makukuha tayo. At uh, masarap kasi yun, gataan.
Hindi totoo yan.
So yun, samahan niyo ako mga kateknik. Mahaba ako dun sa lugar namin kung saan kami nagsilaking magkakapatid, kung saan kami na-raise ng mga magulang namin. So yun, tingnan natin yung lugar namin. Ah, mag-isa lang ako ngayon kasi may mga pasok yung mga kasamahan ko.
Parang may problema ka.
<laughs> Yun, bahala na kung sino mga kasama mamaya, na sino sasama sa akin sa baba. So yun mga kateknik, abang-abang na lang. Uh, mamaya na lang, thank you. Pero bago yan, shoutout muna tayo mga kateknik.
Nakakagigil ka.
Shoutout sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat mga kateknik sa pagsuporta. Uh, sana marami pang sumuporta sa channel namin para magtagumpay din yung channel namin. At shoutout din sa Fusion, sa team ko, sa team namin. Uh, Fusion, mag-ingay! <laughs> Yan ha. Tapos uh, syempre sa sa lahat ng R S G sa buong Pilipinas, yan. Uh, shoutout po sa inyo, sa ating uh, chairman at saka vice chairman at syempre sa ating advisor, ayan, kay Sir Ray. So, uh, shoutout po sa inyong lahat. Ingat po tayo, ingat po tayo lahat, mga bok. Ayan, uh, hello po. Ingat po tayo lahat. Uh, yun lang. <laughs> Mga kateknik, ito na kami. Uh, ba na kami.
Madaldal ka eh.
Sama ko pamangkin ko. Nakapogi-pogi kong pamangkin. Amor de cuarentena.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Here we go! Woo! Bale, malapit lang naman yan mga kateknik. Uh, isang ano lang, kumbaga, isang birahan ng silinyador. Um, pwede nga lakarin eh, kaso lang, siyempre, may sasakyan naman. Ah, uh, motor na kami mga ng pamangkin ko. Mga may truck ha. Pagpain yan. Rogdo tayo, rogdo.
Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
Mga kateknik. Kami liligo, liligo kami dyan, dyan, dyan. Papasok ka ba? Oo, oh, pasok mo dun. Oh. Eh, bababa na muna ako. Yan. Oh, mga kateknik. Dito na kami, bababa na kami. Ayan yung daan, pababa, oh. Oh. Baba na kami ng pamangkin ko, tara na. Mula elementary hanggang nagkolehiyo kami ng mga kapatid ko. Dito kami nanggagaling noon sa baba. Kaya pag maulan, ang hirap. Papasok ka, puro putik yung paa mo. Ganyan. Uh, minsan, basa ka ng ulan. Yan. Hindi kaya, basa ng ano, yung hamog sa damo, yung, di ba pag umagang umaga, mahamog pa yung damo. Ayun, minsan, basa, basa yung sapatos mo doon, papasok ka.
Paano masabi?
Parang ganun, oh. Yun yung mga experience namin dito. Pero okay lang yun. Uh, at least dinanas natin yun nung maliit pa tayo. Oh, mas maswerte yung mga kabataan ngayon. Kasi sasakay na lang sa sasakyan para pumasok. Tamad pang pumasok. <laughs> Yan. Ay, babakam ko lang ah. Ito, ano na to eh, bagong landas na to eh. Kumbaga, hindi ito yung daan na dinadaanan namin. Diba? Madulas to. Napakadulas nito. Grabe. Lalo pag may maulan, matubig yung daan. Ay, napakadulas. Eh, katatapos lang kasi ng bagyong Quinta. Kaya, yung dinadaanan namin, oh. Yan, yan yung, yan yung pababa. Yan, yan, yan talaga. Tapos, ito, hanggang dun yan, paakyat. Yun. Masukal na nga lang ngayon kasi wala nang kasi ng taong ano. Kumbaga, hanggang dun yan, palusot sa kalsada. Yan. Putik. May baha pag maulan, pero okay lang. Talagang ganun. Dito kami pinalaki ng magulang namin eh. So, yun. Ganun talaga.
Ulitin ko pa ba?
Yun, mga kateknik. Oh, tingnan mo, nadulas na nga ako. <laughs> Nadulas. Ayun oh. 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 Madulas na mga kateknik oh. Mamasa-masa pa yung daan.
Bola lang yan.
Kasi ano dito eh. Kumbaga, dinadaanan ng kalabaw. Yan, itong lugar na to. Kasi may mga may alagang kalabaw dito sa baba. Yung mga kapitbahay namin dito dati. <clears throat> Matakbo-takbo pa kahit madulas.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs> Yan.
So dito, kumuha tayo ng ano, talbos ng kamoteng kahoy. Tingnan natin kung mayroon pang natira. Kasi nakaraan, na, may, nagluto rin yung tiyahin ko. Oo, may natira pa. Manghihingi tayo. <laughs> Manghihingi, mabuburaot.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Tapos kukuha tayo ng mga nyog. May tanim kami mga nyog dito eh. Yan. Kasi ito yung konting sementado. Sementado tong kapraso na to. Yan. Shoutout kay engineer. Yan. Engineer uh, Di Guzman, yan, nagpa-semento nito kasi may piggery siya dito sa baba. Yan. Yan, malapit na kami sa bahay namin. Nakikita niyo yun. Hindi niyo pa makita kasi malayo pa. <laughs>
Gago!
Yan, papakita ko sa inyo yung mga tanim namin dito. Mamaya, aakyatin ko dun. May mga mahogany, mangga, nyog. Yan. Punong saging. Yan. May mga, may mga puno rin kami dati dito ng kawayan. Kaso, pinaalis na namin kasi napaka anong, napakatindi sa ibang halaman. Pinapatay niya yung ibang halaman. Kaya, pinatay na namin yung mga kawayan.
Paano ba sosolve ang kriminalidad dito? Ha?
Mga kateknik, dito kami dati nakatira. Ayun! Ha! Kaya ako bumaba dito, harapan ng halian. Ayun yung bahay namin dati. Oh, medyo ano lang ngayon kasi di pa na ano, pa nare-renovate. Pakita ko sa inyo yung lupa namin. Ito oh. Ayan, ayan yung mga tanim. May silang paypa. May uh, ay, may mangga, ayan mangga oh. May nyog. Ayun oh. Tapos may mga punong saging yan, yan oh, may mga nyog. Oh. <laughs> So yun mga kateknik, kukuha na tayo ng talbos ng kamoting kahoy ngayon. Tingnan natin kung marami tayo makukuha. Sarap to. Tingnan nyo, tapos lulutuin ko mamaya. At tapos ito, gayusan. Masarap to ihalo doon. Yan, mamaya, baka makakuha tayo kahit ilang piraso lang. Gayusan. Hmm, lalaki. Kasi ito may may paalagang biik. Ayan o. Ah, uh, inanak na yun ng inahin na inahing alaga ni nanay. Pero pinalagaan sa kanya, nabili na nila yan. Yung tiyahin ko, ito. Mayaman kasi ito eh.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Mayaman. Ang ganda ng biik, oh. Ang ganda ng biik, pero usog ah. Pero usog. Ang ganda. Tapos, ito po yung pinakananay nila, oh. Yan oh, nanay nila, mukhang baboy din, di ba? <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Mukhang baboy din, yan. Tapos, yan yung mga tanim ng pinsan ko dito. Yan oh, may mga papaya. Kasi ito, tanim na namin to, yung mga mangga na to. Tanim na yung tatay ko nung nabubuhay pa. Yan. Yan, yung mga mangga na yan. Yung isa kong puno ng rambutan, nabubunga na, napapakinabangan na. So, ayan.
Tanggalin ko na nga to. Wala naman sigurong virus dito.
Paano masabi?
<laughs> Ayan. So, ayan na, nakuha na yung tiyahin ko. Nakuha na ng kamoting kahoy, ayan o. Talbos. Tara. Ayan yung tiyahin ko. Ayan yung taniman niya na ano, kamoting kahoy. Hinapay ng ano, no, hinapay ng hangin.
Ay, napay talaga ng hangin, hindi lang hinapay.
Oo. Oo.
Ulit-ulitin ko pa ba?
Ito yung bali lupa namin dito. Pero ano lang yung titulado rito, bali nine hundred tsaka seven hundred square meter. What? Ayun, mga tanim ng pinsan kong saging, namumunga na. Hindi makita. Ayan o. Yan. Tapos, yan yung isa. Tapos yung papaya. <laughs> May papaya rin eh. Ayun o. <laughs> Maliit na nga lang yung bunga. Ay ko! Ay ko! Ay ko!
Tanga talaga.
Ayan o. Ayan yung mga tanim na yung mangga dito. Yan. Pero itong mga saging na to, pinsan ko na yung nagtanim nito. Yung, ito yung mga tanim namin dito, mangga. Ayan, may mga mangga pa kami dito. So pag araw ng tagmangga dito, marami rin kami nakukuha dito ng puno, ano, bunga. Ayan. May mga bunga na rin pala yung tanim ng pinsan ko ano dito, latundan. Ayan oh. Oh. Ayun pa oh. Oh. Ayun pa oh. Oh, di ba? Ang dami. Sabay-sabay halos na bunga. Ay, sayang to, nabuwal ng ano, nabuwal ng bagyo. Nabuwal ni Quinta. Sobrang tulin kasi. Sobrang tulin ng bagyo na yun, Quinta. <laughs> So, balik tayo sa nung anong sa nung anong sa nung anong Tingnan mo tulos. Kamuting kahoy. Talbos. Sarap doon gagataan. Uh, dinidikdik doon, masarap eh. Binabayo kasi wala kaming lusong. So mamaya tatry kong dikdikin doon sa ano, sa Almirez. Yung dikdikan ng bawang. So try ko doon kasi dati ganun ang ginagawa ko, nakakaraos naman, nakakadali naman kahit pa paano.
Hindi totoo yan.
So may doon ko uli pipitpitin o didikdikin para mas masarap. Kasi pag ginayat, medyo malalaki hibla. No, hindi hindi masyadong masarap pagka ganun eh. Mas masarap talaga yung binabayo. <laughs> Binabayo, binabayo.
Masama yan, kapatid.
Ayan, mga teknik, kukuha naman daw ng nyog. Ayan, si ano? Si Noel. Yan, anak ni Kuya Mulo yan. Parang unggoy ah. Bilis oh. Saan ba pinaglihing bata ka?
Ay, sa matching!
Sa matching.
Hindi ako
Ano ka nasisira, ulo?
unggoy, kundi matching.
O, tama ka dyan.
Ay, ina mo ka. Tarantado ka nung ka.
O, pinagbabagsak na.
Dami ka, tadyakan mo lahat, ubos yan.
Uh. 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 Bilis.
<laughs> Ang dami niya nang binagsak eh. Oh, tabi yan tayo, baka sis. Yan mo na yan, baka bumagsak pa yan.
Anong bag na pa eh. Dahil mo yan eh.
Yun, bumagsak na. Pababa. Amo, oh. Aba! Op, sumabit. <laughs> Ang bilis. <laughs> Salamat.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayan, mga kateknik, oh. Mabala na ng pinsan ko nyog, oh. Mga ilan kaya?
Apat muna.
Mga apat daw. <laughs> Dami. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Yan. Yan ang pagbubunot ng nyog. Ayun, oh. Marunong din tayo niya, kaso lang sinsang ko na yung tumira. Yan. Mamaya, bibiyakin ko na lang. Ako na lang magbibiyak. Magaling ako magbiyak eh. <laughs> Biyakero. <laughs> Biyakero. Biyakero. Yung pinsan ko na yan, na uh, small but terrible yan. Kumbaga sa sili, labuyo yan, labuyo. Oh, maliit pero maanghang. Maraming alam na trabaho yan. Mga babae lang hindi alam yan eh.
Liyo ka yata eh.
<laughs> Natawa. Ayun mga kateknik, uwi na kami. <laughs> Napatambay doon kasi may pulan eh. Oh, naglaro pa yung pamangkin ko. Naglaro pa yan oh. Nanalo naman. Nanalo yung kalaban.
Gago!
<laughs> Uwi na kami. Oh, magutom na.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Gutom na, tanghalian. Anong oras na ba? Oh, eleven thirty na pala. O, kaya pala nagugutom na ako. Gutumin kasi talaga ako. Masarap to mga kateknik. Gagataan natin. Kasi makakabili tayong daing, lalagyan din natin daing. Sarap to. Nakatikim na ba kayo nito? Talbos ng kamoting kahoy na ginataan na may halo ng gayusan. Sarap. So yun mga kateknik, eto na. Umpisa na natin itong ano, bayuin o dikdikin. Gamit natin ang Almirez. <laughs> Ito lang gamit natin, wala tayong gamit. Wala tayong lusong. Pagtiyaga natin to. Ito yung gayusan. Yan.
Oh. Kunti lang, pero okay na to. Haluan natin ng bawang. Para mabango.
Hindi mo na maibibigay yun eh.
Hmm, mabango. <laughs> Yan. Malapit yung aso, wala kung anong gagawin niya. So, ito na. Yan. Tapos yan, lalagyan niya siyempre tayo ng talbos. Ay, ito na ito, pilihan pa. Yan. Madugo to kasi walang lusong. Hirap to. Tapos yan, kung ba, marami na tayo nalagay. Pakita ko lang sa inyo. No? Hindi natin ganyan. Yan. Matrabaho to, pero masarap pag naluto. Yan. <laughs> Tinulungan ako ni nanay ko, tsaka ng pamangkin ko. Nagkakayod ng nyog. Si nanay naman naghihimay ng ano. Masahaluan din pala natin ng luya, mga kateknik. Ayan, oh. Luya. Pampabango din pala to, sabi ni nanay. Kailangan, kailangan din pala nito. So, ayun. Abang-abangan nyo na lang mamaya pag naluto na. Masarap to. <laughs> Specialty na ng mga Bisaya. <laughs> Hmm. Ito na siya pagka naturog. Ay, may halo na palang ano to. Ayan, oh. May halo na siyang gayusan kanina. Ayan. Kasi ito yung nyug natin, oh. Dami yan. Gat magatayang nyug na yan. Grabe yan. Sarap yan, mga teknik. Ayun, mga kateknik, magagata naman tayo ng nyug ngayon. Tingnan nyo. <laughs> Lagyan natin konting tubig. Unang gata to, unang gata. Lagyan natin konting tubig. Yan. Gatayin natin. Dami nito. Sarap nito. Tapos, pag nagagata kayo, siguraduhin yung kamay nyo malinis. <laughs> Baka kung saan saan nyo hinawak. Huwag na huwag nyo ihawak sa puwet nyo, bago nyo ihawak sa puwet nyo, bago nyo ihawak sa puwet nyo, bago kayo magata ng nyog.
Gago!
Magkakaroon ng lasa nga yan. Bat flavor. <laughs> Bat flavor? Flavor?
Hirap talaga maggata, no? So ano, uh, pinapakita natin yung manual na manual na technique. Kasi meron ano eh, merong nagagata sa bayan na ano, ginaganon lang yung parang iniipit lang sa jack. O, tapos ma makukuha na yung katas ng niyog. Yung sa atin, yung traditional way. <laughs> Traditional way, ano? Yan. Ganito, mano-mano. So, marunong tayo nito. Uh, tinuruan tayo ng ating mga magulang. Paano magganto. Uh, specialty ko rin to, yung paggagata. Sarap ako maggata eh.
Galing ka rin ba? Nasa tuloy ako ah.
No comment na po ako dyan.
Paano masabi? Talagang may kayabangan to.
<laughs> Ba't na sariling bangko? Ah! Yan. Lumalabas yung ano ko, lumalabas yung dimple ko. Uh, uh, uh. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Gawin natin dyan. Sasalain natin. Dito na nasalaan ko. Yan. Ito. Ito yung pangalawang gata, oh. Ito, sasawagan na natin to. Lalagyan natin ng Knorr cubes, ng hipon, o kung anong, anong trip nyo. <clears throat> At saka mga asin, betchin, gano'n. Lagyan na natin. Magic sarap. Titimpla na natin para yung pag hinalo natin yung gulay, nakamix na siya. So, yan. Yan. Teka lang, mga kateknik. Yan, mga kateknik, kumukulo na, oh. Kumukulo na, di ba?
Ulit-ulitin ko pa ba?
Yan yung pangalawang gata. Lalagyan na natin ngayon yung gulay natin. Yan. Yan.
Tapos hayaan lang muna natin yan dyan. Pakukuluan lang natin ang pakukuluan. No? So yun mga kateknik. Medyo ano na, luto-luto na. Ilagay na natin yung ano, pangalawang gata. Ano?
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ito. Yan. Tapos, ano lang siya. Uh, mahinang apoy lang para mainin. No? Tignan na rin natin kung tama na ba yung lasa. Wala pang lasa. <laughs>
Talagang may pagkatanga ito.
Natin patis. Patis. The best na panghalo mo dito talaga. Yung halabos na hipon. Hindi halabos na talangka. Oh, masarap. Yun, the best talaga yung halo dito. Masarap ihalo dito yun. Yung mga teknik, antayin na lang natin maluto, ano? Kunti na lang na maluluto na.
A few moments later.
So yun mga kateknik, luto na, ano? <laughs> Naluto din. Tingnan nyo. Ayun, o. Yan. So, kukuha tayo ngayon ng titikman natin. Anong lasa. <laughs> Masarap to. Ito na. Mm. Sarap. Nakakamiss yung mga ganitong pagkain. Sarap, lalo na pag malamig. Lumamig na, masarap to. Pag na-absorb na ng balinghoy yung gata. Sarap nito. Hmm. Sarap mga kateknik. So hanggang dito lang mga kateknik. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Maraming maraming salamat sa pagtsatsaga at sa lahat ng sumusuporta. Maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa. Hanggang sa susunod na vlog. Uh, please don't forget to subscribe and uh, uh, like and share. And then uh, hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga i-upload namin. So maraming maraming salamat mga kateknik. Hanggang sa muli. I love you all. Thank you! Please subscribe! Subscribe ka muna!
Please subscribe.